Oh, oy, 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 ano gagawin mo? Bakit aakyat ka dyan?
Hoy, ano ginagawa mo dyan? Hoy, ano ka na siya?
Kaya pala naubos ang nyug namin. Ay, mga kadaba, mo na talaga ang buhay sa mga lubi. Minsan may nagnanakaw, minsan kailangan bantayan kasi baka mawala yung ano natin. Ay, mga tanawin, mga kadaba. Um, oh! Anong ginagawa mo dito?
Duty.
Ay, duty. Dapat sa baryo ka lang naka-duty, hindi dito.
Bakit masama dito mag-duty sa bukid?
Bundok to eh.
Ha? Eh ano naman kung bundok?
Kasi alam ko talaga sa baryo ka mag-duty. Bakit nandito sa bundok?
Kasi nga, kailangan ko mag-duty dito. Baka kasi may mga magnanakaw ng mga nyog.
Nagkakako na nyo, bakit?
Hindi porke nasa baryo na tayo, kailangan doon lang tayo mag-duty. Kailangan din, kahit sa bukid, mag-duty din.
Mahuli. Mahuli mo ba yon?
Oo. Baka nandito may, may mga magnanakaw dito.
Mag-duty ka na nga sa bundok, dito ka mag-duty? Ano ba yan?
Kailangan. Sa'yo, pinaghirapan ko ng nyog. Baka mawala yan.
Ay, nyog. Ay, nyog namin to eh.
Kahit na. May kahati ako dyan.
Magkatigid.
Oo naman, siyempre.
Ano? Oh, may tao dun sa una, no? Sino kaya yon?
Hoy, ang ginagawa mo dyan? Hoy, taga saan ka? Ba't, ba't ka nakarating dito? Hanap ko ng nyog. Oo. Maayos ka, ha?
Oh, sino ba yan?
Benta ko.
Kil kilala mo ba yan?
Sino mo na? Taga saan mo ito, pare?
Hindi ko alam eh. Baka yun yata kung makaubos na nyog namin dito eh.
Hindi ka ayos mga bag. Sa sunod, ha, pag maghanap ka ng nyog sa amin, magpapaalam ka.
Well, ikaw naman, may tanong ako, bakit?
Kung dito, hindi ka magpapaalam.
Teka lang, teka lang.
Ba't pa tinatakpan yung mukha mo? Huwag mo tatakpan.
Ikaw naman, bakit? Ikaw naman kasi dapat.
Siguro kasama niya siguro si Red Uncle.
Hindi, ritangkil na naman.
Kasi tinatakpan niya yung mukha niya eh.
Ini iniiba mo na naman. Dapat sa baryo ka naka-duty, hindi dito eh.
Sa Mario? Kailangan ko kasi dito mag-duty kasi nga, iniisip ko, yung mga nyog, binabantayan yan. Baka mawala yan eh.
Hindi totoo yan.
Wala na si ano yan eh.
Oo, mahirap na naman sa panahon ngayon.
Hindi mo kilala niya, no?
Mahirap na magtiwala.
Ay, sa unahan, hindi si ano yan, Superman.
Oh. Superman?
Oo.
Paano makarating si Superman dito?
Hindi ko alam, baka siguro.
Eh, taga-Amerika yun.
Nawala siguro ang pakpak niyan eh.
Wala.
Ah, di ko nagtataka ko sa'yo, bakit dapat sa baryo ka naka-duty, hindi dito.
Kailangan na kailangan mag-duty kahit nasa bukid.
Bundok to, tas dito ka naka-duty, ano ba yun?
Tapos na ako mag-duty doon kagabi. Kaya dito naman, kung may duty ako na pang umaga, panggabi sa baryo, siyempre kailangan nandito naman tayo sa bukid mag-duty.
Hindi totoo yan.
Napakahalaga niyan na dapat yung mga trabaho natin, ginagampanan natin.
Oh, oy, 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 ano gagawin mo? Bakit aakyat ka dyan?
Hoy, ano ginagawa mo dyan? Hoy, ano ka na siya?
Kaya pala naubos ang nyug namin.
Paalam, ayos ka din ah.
Itong isa rin, dapat sa baryo ka naka-duty, hindi dito sa bundok. Ano ba yan? Baka may...
Mamaya pa ako uwi. May sinaing din sa bahay.
Siguro, magkikisabay ka lang sa pagkain namin, oh. Ay, dito ko.
Oo. Nagugutom ako eh.
Oh.